Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October nineteen, twenty twenty-four, Sabado ng ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter one, verses fifteen to twenty-three. Mga kapatid, mula nang mabalitaan ko ang tungkol sa inyong pananalig sa Panginoong Hesus at ang inyong pag-ibig sa lahat ng hinirang, walang humpay ang pasasalamat ko sa Diyos para sa inyo. Inaalala ko kayo sa aking panalangin at hinihiling sa Diyos ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkakilala sa Kanya. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga isip upang malaman ninyo ang ating inaasahan sa Kanyang pagkatawag sa atin. Ito'y ang kaluwalhatiang inilaan niya sa Kanyang mga hinirang at ang walang hanggang kapangyarihan niya sa atin na mga nananalig sa Kanya. Ang kapangyarihang ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nagluklok sa Kanya sa kalangitan, sa kanan ng Diyos. Kaya't nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng paghahari, kamahala, kapamahalaan, kapangyarihan at pamunuan. Higit ang kanyang pangalan kaysa lahat ng pangalan, hindi lamang sa panahong ito, kundi pati sa darating. Ipinailalim ng Diyos sa kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng bagay at siya ang ginawang ulo ng simbahan. Ito ang katawan ni Kristo, ang kapuspusan niya na pumupuspos sa lahat-lahat. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagbabasa ng mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Muli, pinapaalala ko po, no, si San Pablo ay nasa isang kulungan at siya ay nililitis um, dahil sa kanya pong pagpapatotoo at pagpapahayag ng mabuting balita at mga aral tungkol sa ating Panginoong Hesu Kristo. At ito ay sinusulat niya muli sa mga taga-Efeso uh, na kalakip din, no, yung uh, panalangin niya, uh, yung pasasalamat niya dahil ang mga tao dito sa Efeso ay uh, lumalalim ang kanilang pananalig. At kumbaga pinapaalala lang ulit ni San Pablo sa kanila kung gaano ang, ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat, no?
upang ang kanyang pong anak ay uh, makapiling natin. At uh, pagkalooban tayo, no, ng Espiritu Santo na siya ay makilala. Kaya ganun na lang yung, kumbaga, kahit na nahihirapan sa sa kulungan ay ganun pa rin, no? Hindi nawawala sa kanya yung yung uh, pagiging masigasig ng pagpapalaganap at paghahatid, no, ng mabuting balita. Nawa ganun din tayo. Uh, sikapin natin, no, na sa anumang sitwasyon ng ating buhay, kahit gaano kahirap, ay manatili pa rin tayo sa ating pong pananampalataya at sikapin pa rin natin na makita ang Panginoon. Ay, siyempre, no, ito naman ay pinagdarasal, inihingi din dahil isang biyaya pa rin na makita pa rin natin ang kabutihan ng Diyos sa kabila ng ating pong mga pagdurusa o mga nararanasang hirap. Manatili lang po tayo. At siyempre, sa ngayon, patuloy tayong kumilala at patuloy natin na palalimin ang ating kaalaman, ang ating mga puso't isipan sa mga bagay na tungkol kay Kristo, tungkol sa dakilang uh, pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.